Hello, good morning. So ayan, nag-aayos na kami ngayon. Gawa ng pupunta kami ng school. At yung oras ng anak ko ay maaga na siya papasok ngayon. So kaya nagmamadali kami ngayon na mag-prepare. At dalawa yung aking anak na hatid sa school. Kasi yung isang anak ko, 11:30 din. Eh, yung out ng anak ko is 11:30. Eh, yung pasok ng anak ko pala 12. So, ayan yung dalawa ko. Nagmamadali kami ngayon gawa ng kailangan makaalis kami ng 9:30. Nak, dali na, ayusin ko kayo. Ate, tingnan mo yung tsura ng pag-upo mo, oh, para di ka babae. Mayos ka.
Hindi ko makita.
Dali na, anak ko.
Hindi ko makita.
Bal. So, nagmamadali na talaga gawa ng dyan mamaya yung sundo namin. Ah. Psst. Naka, mag-shoes na. Ano, gawin shoes na. Dali, nagse-cellphone pa kasi. Mais na, maupo kayo. Maupo kayo tayo ng oras na. Diyan na mamaya yung sundo natin. Ah, sige. Ate, ha? Yung dalhin mo yung ano mo, yung babasahin mo doon sa school, dali. Paturuan kita doon mamaya habang inaantay natin yung ano.
Bigyan mo pa.
Dalhin mo to.
Hindi dyan.
Dito na lang.
May damit, may damit dyan.
Ubo ka pa. Kumuha ka face mask mo na. Dali na ko, kumuha ka face mask mo. Dito. Dito na lang, anak ko, hindi na magsarado. Ah, dali na. Oh, dali na, oh. Stop na yung cellphone muna, ta nagmamadali na tayo. Tama na mag-cellphone, ta papasok kayo ng school ngayon. Tama na pasaway.
Ano tayo?
Itulak mo yung paa mo. Yan. Dali. Sige na, itulak mo yung paa mo. Itulak mo yung paa mo. Oh, nahulog na. Oh.
Huwag na ako ipit, herbal.
Napagay na. Yung bag mo, ate, ha? Ipitan kita doon sa school na. Parang oras na. Andiyan na si Carla mamaya.
Oo.
Ay, meron pa naman oras. Sige. Nag-lotion ka na?
Oo na.
Ako pala hindi nag-lotion. Wait lang. Mag-lotion na ako saglit. So, ayan guys. Nagmamadali na kami. Kasi ang dami kong gawain kanina. Magsampay, mag-ano, maghugas ng plato, magluto, sabay-sabay na yung gawain.
Magpangit.
Ay, bad na naman ha. Diba sabi ko sa'yo, don't say bad words. Ay, papaluin na kita. Mag-say bad words na naman ikaw.
Tapos mag-ihi.
Bad words, sabi ko eh. Bad yun.
Tapos face mask.
Face mask. Kung ano face mask na? Ate, face mask. Ah, pabango. ID.
ID ko?
ID na, ID.
ID.
Ah, ate, ID. Shh. Ay, talaga si ate.
Ha?
Nag-cellphone na naman. Matuktok ka na talaga kita.
ID.
Di ka na Hindi ka na makikinig ha.
Give me ID. Give me ID. Give me ID.
Ah, hindi ka nakikinig. Ah.
Don't need ID.
Ah, babaya, ID. Dali na. Nagmamadali na tayo eh. Nagse-cellphone ka pa. Suwi ka talaga. Oh, andyan na si Carla. Yung sapatos niyo. Yan siya.
Si Bob sapatos niya. Mommy!
Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala. Mais na. Saan naman ako ah? <laughs> Kakulitan ng anak ko.
Baway, halika nga na, pulbuhan kita. So, ganito pag ano, pag nag-ay ano kami ng mga bata. Kasi, binago kasi schedule ng mga anak ko. Yung anak ko, yung bunso ko ngayon. Kaya nahihirapan ako kasi, syempre, nag-online pa kami, ganun. Kailangan yung habol-habulin yung oras. Kasi nag-online pa kami, buti sana kung hindi kami nag-online. Hindi lang isang gawain. Ang daming gawain sa bahay. Kaya nahihirapan ako mag ano ng oras. Buti na lang ngayon, wala kami online ngayon, gawa ng asawa ko may mag-a-attend daw siya sa kanilang meeting. So, anak, alis ka dyan, anak ko! Ba't ka nandyan sa... <laughs> So, hindi pa nakisama ang buhok natin. Ang hirap suklayin. Nandiyan ba yung buhok ko? Sobrang ang hirap suklayin. Oh. Hindi pa nakisama. Ganyan na lang muna. Pitin na lang natin para hindi halata. Hirap suklayin eh. Pitin na lang natin. Kasi tayo nagmamadali na. So, ayan. Ganyan na. Lipit na natin, tayo nagmamadali na. Para hindi lang pansin na hindi na ano. Hindi na ipit. So, ayan. Dami natin dala. Gawa ng yung isa kong anak mamaya. Papasok na rin diretso. Sabay na natin yung baon sa school. Para doon na sila pakainin sa school kasi 11:30 yung labas ng anak ko. Bunso. Tapos yung panganay ko naman ay 12:30 ang pasok.
Tapos sa Pikachu, Pikachu Oreo, pangit.
Anak. Badbad na naman ito. So, dalhin na natin yung mga dadalhin. Gawa ng So, yung salamin ko ay dalhin talaga at yung mata ko.
Tapos guys, stops.
Shh! Umalis ka nga dyan, anak ko. Ate! Halika, anak ko. Di pa pala kita na anuhan. Ate! Dalhin na ko, halika. Ate! Scarlett! Anak, huwag kang plastic doon. Yung tinapay, oh, sayang to.
No! May laban chicken.
Halika, ipitin kita.
Ha?
Ang laban chicken.
Manok!
Halika.
Laban!
Halika, ipitin kita. Dali na, ate ko, eh. Anong oras na?
Hindi ko nawakan mo.
Halika. Ah.
Huwag na ipitin.
Ipitin kita. Dapat na may tsura mo, oh. Maayos.
Na ganito ang pangit.
Eh. Ipit, yung ano, ipit mo. Lagyan natin ipit mo.
Haris, umalis ka dyan. Haris, umalis dyan. Anak, umalis dyan.
Haris?
Ito, anong ginagawa mo, nak, eh?
Haris?
Badbad yung ginagawa mo dyan sa harap.
Haris?
Teka, saglit, anak. Teka, palbo ka. Ah, halika na. Teka, tayo oil natin yung ano mo. Kasi, yung hair mo kasi nag-dry na agad.
Oy, ulo ko.
Dah. Kakaligo mo lang kanina eh. Dry na yung buhok mo agad.
Kasi wala hindi na nasabon.
Na, next.
Ba't ko na naman nun?
Hindi pwede kasi puro ka nood. Papasok ka ng school.
What is this one?
Okay? Oras ng school, anak, ha? Ang pagsa-cellphone, may oras yan.
Miss ka, Mami. Si Kaya dyan pa bahay.
So, ayan na guys. Tapos na kami mag-prepare.
Mami, dala mo yan ito.
Na.
Dito mo na ito.
Nakin yung bag mo.
Mami, pwede ko tingnan ang pasok ko?
Anong titingnan mo dyan?
Pasok ko.
Wala mo to suklay, suklayin kita doon mamaya. So, wala ba tayong nakakalimutan?
Bakit? 500,000!
So, yun. Yung bag na lang. So, ayun guys. Tapos na kami.
Mami, oh. Mami, bigat eh.
Mag-ayos. Ito yung bag na dadalhin namin sa school. Mga baon nila. So, magbabay na tayo.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye na. So, bye-bye guys.
Bye-bye.
Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel and share my YouTube channel. Thank you. Thank you, thank you.
Mama.
Bye-bye. Thank you, thank you guys.
Bye-bye, Poopy.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. See you again. Bye-bye mga viewers. Bye-bye.